Pinarangalan ng indie film na Bwakaw sa isang international film festival sa France. At hindi lang isa, kundi tatlong awards ang inuwi ng pelikulang pinagbibidahan ni Eddie Garcia. Yan ang chika ni Kata Tibayan.
Wagi ang obra ni Direk Jun Lana na Bwakaw sa Vesoul International Film Festival sa France. Tatlong awards ang napanalunan nito, ang Grand Jury Prize, Audience Award at ang prestiyosong Emile Guimet Award na inihandog mismo ng National Museum of Asian Arts sa Paris.
Rene, problema po eh magsasara na po kami sa isang linggo. Kailangan nyo na pong Bakit ba wala ka nang ginawa?
Ang Bwakaw, ang tanging pelikulang Pilipino na nakapasok sa naturang festival.
Kundi
Kwento natin, may ganitong kwento pala tayo na hindi kinakailangan tungkol sa karahasan, hindi kinakailangan tungkol sa prostitusyon, tungkol siya sa pag-iisa at tungkol sa pagtanda. Kaya kakaiba sa kanila yung Bwakaw.
Matapos ipalabas sa Cinemalaya 2012, naimbitahan na ang pelikula sa iba't ibang international film festivals kabilang ang New York Film Festival, Toronto Film Festival, Palm Springs Festival sa Los Angeles, California at Tokyo International Film Festival. Nanalo na ring Best Actor ang bida nitong si Eddie Garcia sa Asia Pacific Film Festival sa Macau at nominado rin siya sa Asian Film Awards sa Hong Kong. Hindi raw inakala ni Direk Jun na aarangkada ang kanyang first indie film sa iba't ibang panig ng mundo, lalo pat mas nakilala na rin siya sa kanyang mga obrang pang-telebisyon. Si Direk Jun ay resident creative director ng GMA Entertainment TV at tinututukan niya ang mga drama programs ng network tulad ng Forever, Indio, Pahiram ng Sandali at Temptation of Wife. Mula sa pelikulang Bwakaw, nagmula ang telefantasya na Aso ni San Roque. Simple lang naman daw ang mensahe na nais iparating ng Bwakaw.
Choice natin ang pagiging masaya. Kahit ano pa ang pinagdadaanan natin, choice natin na maging masaya.
Cata Tibayan updated sa Showbiz Happenings.